Huwag nating tawaging mabuti ang masama o masama ang mabuti. Ito ang napapanahong paksa na ating tatalakayin sa episode na ito. Binabanggit sa banal na kasulatan na darating ang panahon kung saan ang mga tao ay magkakamali ng pakahulugan sa katotohanan, o pipilipitin ito o itatanggi ito ayon sa kanilang kagustuhan na hahantong sa maling pananaw o pagkaunawa sa kung ano ang tama at ano ang mali. Ang sitwasyong ito ay nananawagan ng seryosong aplikasyon ng ating espiritual at moral na pag-aninaw o discernment at ang pagdedepende sa salita ng Diyos bilang batayan sa pag-unawa kung ano ang matuwid o righteousness. Ngayon na ba ang panahon na lalala ang paggawa ng masama at pakonti ng pakonti ang nakakaunawa at gumagawa ng tama? Tayo nga ba ay nasa mga huling araw na kung saan ay nagaganap ang mga hula ni Apostol Pablo sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kabanata tatlo? Tandaan mo ito, magiging mahirap ang mga huling araw dahil magiging makasarili ang mga tao, sakim sa salapi, mayabang, mapagmataas, mapang-insulto, masuwayin sa magulang, walang utang na loob at hindi makadiyos. Ayaw nilang makipagkasundo sa kaaway nila, malupit, walang awa, mapanira sa kapwa, walang pagpipigil sa sarili, at galit sa anumang mabuti. Hindi lang yan, mga taksil sila, mapusok, mapagmataas, mahilig sa kalayawan sa halip na maibigin sa Diyos. Ipinapakita nilang makadiyos sila pero hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa buhay nila. Iwasan mo ang mga taong ganito. Ikalawang Timoteo Kabanata tatlo, talatang isa hanggang lima. Kapansin-pansin na hindi lamang ito nangyayari sa buhay ng mga pangkaraniwang tao, kundi maging sa mga namumuno sa gobyerno sa iba't ibang panig ng mundo. Dito na lang sa Pilipinas ay makikita natin na naging kultura na sa lipunan ang pagmumura, away kalsada, insultuhan, takutan, pamemeke ng mga balita, korupsyon, kayabangan, patigasan, traidoran, pagsamba sa tao at lahat pa ng nabanggit sa hula ni Apostol Pablo. Ang mas nakalulungkot na masaksihan ay ang krisis sa pagkawala ng espiritual at moral na pag-aninaw o discernment ng mga naturingang Kristiyano o makadiyos sa hanay ng mga nasa simbahan at gayon din sa pamahalaan.
Sa inyong palagay, bakit mas marami ang sumusuporta ngayon sa mga kontrobersyal na politiko na sangkot sa extrajudicial killings ng war on drugs, pagmumura, pagbabanta, corruption, pag-eengganyo ng rebelyon, at pamemeke ng mga balita? Senyales ba ito na marami ng Pilipino ang hindi na nakakaunawa kung ano ang mabuti o masama? Senyales din ba ito ng pagkukulang ng simbahan sa pagtuturo ng katwiran at katotohanan? Sa liwanag ng salita ng Diyos, ayon kay Propeta Isaias, sinabi ng Panginoong Diyos na makapangyarihan, "Nakakaawa kayong mga nagsasabi na ang masama ay mabuti at ang mabuti ay masama. Ang kadiliman ay sinasabi ninyong liwanag at ang liwanag ay sinasabi ninyong kadiliman. Ang mapait ay sinasabi ninyong matamis at ang matamis ay sinasabi ninyong mapait." Aklat ng Isaias Kabanata lima talatang dalawampu. Kasunod nito ay binanggit ng propeta ang nagbabantang parusa ng makapangyarihang Diyos sa pagtatakwil o pagsuway ng mga tao sa kanyang mga kautusan, gaya ng pagkasunog sa apoy tulad ng tuyong dayami, tagtuyot tulad ng pananim, pagyanig ng mga bundok, pagkalat sa mga lansangan ng mga bangkay na parang mga basura at pananakop ng dayuhan sa pamamagitan ng digmaan. Aklat ng Isaias Kabanata lima talatang dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim. Kung ang makapangyarihang Diyos ay hindi nagbabago sa kanyang posisyon patungkol sa katwiran at katarungan, may pag-asa ba ang alinmang bansa gaya ng Pilipinas na makaiwas sa mga nasusulat na kaparusahang ito? Anong masasabi mo, kabayan? Nawa'y gabayan tayo ng Espiritu ng Diyos sa isang bukas na pag-iisip at malawak na pang-unawa patungkol sa kung ano ang mabuti at sa paggawa ng tama.